So, nandito ako ngayon sa likod. Magpahangin-hangin. Ang sarap ng ano, ang sarap dito. Maupo-upo sa likod. Masarap ang hangin. Malamig. Hindi man masyado malamig, ano lang. Tama-tama lang. So, ito na guys, kumuha na ako ng tanglad. Tanglad to sa amin. Ano to siya, yung lemongrass. Lemongrass pala. So, ayun, kasi kukuha tayo ng malonggay. Mamaya-maya na. <clears throat> Sarap dito mag-upo-upo. Masarap mag-upo-upo sa likod. Malamig, ano lang siya. Tama-tama lang yung hangin. Tama-tama lang yung init. Hindi siya maano. Mamaya lalabas ako dito ulit. Kasi mag-picnic-picnic ako. Magluluto muna ako. Sige, that's all. Thanks, thanks, thanks.